I want nobody but you. I want nobody but
Changi Singapore Airport, yan, sama. Haba-haba nating biyahe, nakarating din tayo dito guys, pabalik ng Dubai, yan. Okay, napaka-relax po dito guys, at saka napakaliwalas no, ng lugar. Then, sa mga bakasyonista, mga requirements natin sa Pilipinas, unang-una, kailangan nyo lang ng ticket. Pangalawa, ang inyong Emirates ID. Pangatlo, ang inyong passport. Pang-apat guys, magpila po tayo ng e-travel arrival, yan. Kung saka mga pabalik ng Dubai, ang kailangan nyo lang una, magpila po kayo sa balik manggagawa. Sa BM, ano ba yan? So bigay ko na lang sa inyo yung link, tapos doon pilapan nyo siya at makakuha kayo ng extended na OEC, yung balik manggagawa. Yun yung pinaka-importante pag pabalik tayo ng Dubai guys. And then ang pangalawa ay ang inyong ticket. Then ang pangatlo, ang inyong Emirates ID, hinahanap ko yan. Then pang-apat, ang inyong passport. And kung magtatagal kayo ng 12 hours guys, meron silang bagong ini-issue dito na kailangan yung fill upan, no? Ito ang government na parang i-travel din sa Pilipinas. So i-ano nyo lang, tingnan nyo lang yung link sa baba. So ipapakita natin dito sa screen. And then ang panglima ay ang inyong refund. <laughs> Sa mga OFW guys, meron po tayong refund na nasa 550. Ibibigay po siya tuwing pabalik na po tayo ng Dubai. Automatic po siyang ibibigay. Sa mga OFW lang po yun available. At saka payo ko sa inyo guys, kailangan may ano kayong oras, no? Huwag kayong yung masyadong maikling oras. Dapat may 6 hours pala tayo guys. Ito yung payo ko sa inyo pag may travel po tayo. Dapat may 6 hours tayong allowance. Gaya nangyari sa akin kanina. Yun, nagka-delay-delay po yung luggage saka yung flight gawa nung ano, maulan. Maulan sa Pilipinas, grabe, in this month. So pagdating natin dito sa ano, sa Singapore, yan, napakaliwalas guys. Sobrang init dito ngayon.
Okay, so nag-relax muna tayo dahil sobrang haba ng biyahe natin. So almost 5 hours po tayo doon sa, ay hindi, almost 7 hours ata ako nakatambay doon, pero hindi naman tayo magugutom doon sa Terminal 3 guys. Kasi meron po silang OFW lunch. OFW Lounge. Yan. So libre po lahat doon, walang bayad. So kung gusto niyo magkape-kape doon, yun, kape, meron ng goto, may lumi, may lugaw, may sotanghon, tsaka may mga masasarap na delicacies. Tsaka kumpleto sila sa kape guys, may dalawang machine sila doon. Actually, umuwi ako ng June. Wala pa pong, hindi pa po siya bukas. So, ang ganda ng upuan na to guys. Yan. Kung alam niyo lang gaano ako komportable dito, no. Tsaka puti-puti natin dito, no. Kasi sobrang init dito sa Singapore ngayon guys. Ayan, so kung pabalik na kayo ng Dubai at wala kayong perang peso pera na ano, pambili ng pagkain, huwag kayong mag-alala guys, kasi libre na po lahat doon. <laughs> Punta lang po kayo sa OFW Lounge. Hanggang anong oras po kayo doon, unlimited po. Pero kailangan pag pumasok po kayo doon guys, kailangan meron na po kayong ano, number one po nilang hinahanap ay ang OEC, ang balik manggagawa. So payo lang to sa mga bakasyonista, mga katrabaho nating OFW at sa ibang bansa. Okay. So ano at paano natin gagawin ang lahat ng yan? Simple lang ano. Actually sa Pilipinas lang naman guys, medyo may isang ano lang naman tayo pipilapan. Yun lang ay ang e-travel. At saka kumpleto naman. Ayan. Sa mga hindi pa nakabakasyon dyan, so mag-search po kayo sa mga website para makapaghanda po kayo. At saka hindi na po kailangan ng ano guys, mga papel-papel, hindi na kailangan yan. Screenshot nyo lang lahat yung code. Pero kung hindi kayo para sure ball, magdala na, mag-print out na rin kayo. Okay? Kasi ako wala akong dala kahit isang papel, puro screenshot lang pinakita ko. Sa Pilipinas, pauwi, pabalik. Importante guys, wag lang lobat yung cellphone nyo. Yun lang yung dapat. So see you soon mga kabady, sa ating mga kaberks, at sa ating mga katropa, sa mga boss na bakasyonista. Yeah. Masarap magbakasyon sa Pinas guys, pero kailangan may sakto kayong dala. Kasi mapapautang kayo pag hindi nyo makontrol yung perang bitbit nyo. Yan, yun ang maipapayo ko sa inyo mga tropa natin. Okay, so nag-relax muna ako dito kasi napakahaba ng biyahe natin guys. Grabe, halos 2 days akong walang tulog. Actually, mula pa ako Cagayan, Dumaguete, at saka sa lahat ng mga natrabilan ko, may vlog pa ako doon. So don't forget to like and subscribe. Tsaka sa mga nais pong magbakasyon guys, importante, kasi wala namang gaanong requirements eh. Hindi ko alam kung bakit yung iba maraming pinapapel. Pero kung isang kumpanya lang naman kayo at hindi kayo nagpapalit ng kumpanya, madali lang magbakasyon guys. Kasi wala siyang hinahanap kundi yung apat lang na requirements. Okay. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Yan.
Bye bye! Ayan, may dala tayong manok at kanin. Salamat sa aking kapatid at pinaglutuan niya tayo guys. Salamat, shout out kay Jackie Lo. Salamat sa iyong padalang pagkain sa akin before ako umalis. Yan. Dahil maaga pa, alas 3 pa po yung flight natin. Kahit kainan muna natin ng konti ito guys. Ito napanis na. Nasayang lang yung pagkain guys. Naku, nasayang lang. Sana ito ay hindi napapanis. Hop. Ito mukbang tayo sa gilid. So hindi ko kasi in-expect na may libreng bukas na pala yung OFW lang sa Pilipinas sa Terminal 3. Kaya di ko tuloy nakain mga pagkain ko guys. Kasi ito ngayon, kakainin natin to. Sayang to kanin. Pwede pa pala. Huwag lang kayo mahiyang kumain dito guys. Wala nang magbabawal dito. So kung mayroon kayong mahabang layover, magdala kayong mga itlog, <clears throat> pagkain. At saka marami naman dito matutulugan guys. So yung nakaraang video ko, kung nalibot ko yung buong Singapore dahil meron akong 12 hours na layover. Yan, may maliguan po tayo sa taas, sa third floor. Sa second floor, may mga pagkain dyan. Pag wala kayong dala. Ayan. Shout out sa aking kapatid na si Jackie Lo. Salamat sa pagkain. So, medyo panis na siya guys. Ito na. Kainin ko na ito ngayon guys kasi mamaya mapanis na to. Checkin natin. Hello guys, what's up? Para hindi kayo magutom dito sa Singapore guys at gusto nyo mag-ikot, maglibot-libot sa buong airport. So matagal-tagal to, hindi po matapos sa loob ng 12 hours. So kailangan magbaon kayo ng pagkain dito guys. Libre naman lahat dito, yung tubig, hot water. Magtanong-tanong lang kayo dyan guys. At magdala lang kayo ng kape, baso, at itong baunan. Yan. Guys, sa akin may dala akong pagkain ngayon guys para hindi tayo magutom dito sa Singapore.
May mura naman dyan kainan dyan sa taas, pero kailangan meron lang kayong dalang ano, credit card o kaya debit card. Kasi mas mahal, mura lang convert natin sa dirhams. Mura lang po yung pagkain nila dyan. Kaya lang, pag wala kayong dalang pera, mas magdala na lang kayo ng pagkain. Ayun. Para hindi kayo magutom, maglibot-libot mamaya. So ngayon, nagutom tayo guys. Kain muna tayo dito. At guys, so ayan. Yan, Jordan. Hello. Yan bowling lang guys. Oh. Yan po akong nasa food market. Yung food court guys, kainan dyan sa likod. Wow. May Burger King din dito guys. So marami dito mga mumura yung pagkain ng guys. In order. May 7-Eleven din dito guys. Oh. Marami.